Kasal si Senator Ramon Bong Bautista Revilla Jr. kay Congresswoman Lani Mercado. Sila ay may pitong anak, ngunit nagkaroon ng isa pang anak si Bong sa ibang babae. The Philippines Showbiz List presents Mga anak ni Bong Revilla Jr., sino-sino sila? Bryan Revilla. Si Brian Joseph H. Bautista ay pinanganak noong November 22, 1986 at panganay na anak nina Bong at Lani, isang racer at modelo ng isang clothing line. Nagtapos si Bryan ng Consular and Diplomatic Affairs sa De La Salle College of St. Benilde. Para sa kanya, higit pa sa political tradition ng pamilya, naniniwala siyang politika ang kanyang calling. Naghangad si Bryan na magkaroon ng political post sa 2022 election na may pangakong ilapit ang kabuhayan sa masa. Tumakbo at nahalal siya sa pagkakongresista sa ilalim ng Agimat Party List kung saan ay nakatuon sa kanyang agenda sa mga polisiya laban sa kahirapan na nag-iisip ng pamamahala na inuuna ang mga sektor na may mababang kita at nagtatrabaho. Samantala, kamakailan lang ay nakakuha si Bryan ng atensyon ng isang kasamahan sa Kongreso. Nagpost si Iloilo 1st District Representative Janette Garin ng snapshot kasama si Bryan habang dumadalo sa isang public engagement. Pinuri niya ang batang politiko at sinabing hindi ito kailangan ng buhok para magpakita ng kagwapuhan. At para sa kanyang motto, sinipi ni Bryan ang sinasabi ng kanyang yumaong lolo, "It is not enough that the Filipino people should be served, but they should be served well." Maliban dito, minsan din sinubukan ni Bryan ang showbiz. Siya napanood sa mga Kapuso shows na Click at Mulawin. Noong 2018 ay bumida siya sa kanyang self-produced film na Tres kasama kanyang mga kapatid na sina Jolo at Luigi Revilla. Jolo Revilla. Si Ramon Jolo Revilla III ay pinanganak noong March 15, 1988 ay kasalukuyan nagsisilbi bilang kinatawan ng 1st District ng Cavite. Naglingkod din siya bilang vice-gobernador ng Cavite mula 2013 hanggang 2022. Taong 2013 tumakbo siya bilang vice-gobernador ng Cavite at sa edad na 25, siya ang naging pinakabatang nahalal sa nasabing posisyon sa kanilang lugar. Tulad ng kanyang mga magulang, tinahak din ni Jolo ang pag-aartista. Ilan lamang sa kanyang mga nilabasang programa sa telebisyon ay ang Kapuso serye na Click, Idol Ko si Kap, Totoy Bato at Indio. Naging kapansin-pansin din ang pagganap niya bilang si Ramon Salcedo para sa 2008 TV series remake na Kaputol ng Isang Awit. Ngunit kalaunan ay lumipat si Jolo sa ABS-CBN kung saan siya ang nanguna sa TV series remake ng Pepeng Agimat na orihinal na pinangunahan ng kanyang lolo na si Ramon Revilla Sr. Samantala, maliban sa magandang takbo ng kanyang political career, happily married din ang status ngayon ni Jolo sa piling ng asawang si Binibining Pilipinas 2016 first runner-up Angelica Alita kasama ang kanilang baby girl. Nasa pangangalaga din niya ang isang anak na lalaki sa dating kasintahang si Grace Adriano, anak ng aktres na si Rosanna Roces na pinangalan ng Jose Gabriel Adriano Bautista IV.
Inah Revilla. Si Inah ay pinanganak noong October 2, 1989. Siya ang pangatlo sa pitong magkakapatid at panganay na anak na babae nina Bong at Lani. Pinangalanan siya ayon sa patron ng Antipolo City kung saan ang ibig sabihin ng Ina ay Mother's Happiness. Sadyang nasa dugo na ng mga Revilla ang pag-arte dahil minsan rin sinubukan ni Ina ang kanyang swerte sa entertainment industry. Katunayan, sa edad na 7 taong gulang ay lumabas siya sa pelikulang Yes Darling, Walang Matigas na Pulis 2 noong 1997 na pinagbidahan ng kanyang mga magulang. Umabot ng halos 10 taon bago siya nagkaroon ng isang follow-up film kung saan muli niyang ginampanan ang anak ni Bong sa 2006 movie na Kapag Tumibok ang Puso, Not Once But Twice. Ngunit agad din siyang nawala sa larangang ito matapos na magdalang tao sa edad 18 at maagang pasukin ang pagpapamilya kapiling ang kanyang businessman husband na si Vince Del Rosario. Hindi man naipagpatuloy ni Ina ang kanyang pag-aartista ay tumahak naman siya ng ibang daan at napagtagumpayan ito. Katunayan, kabilang siya sa mahigit 3,000 aspiring lawyers na pumasa sa 2022 bar exams. Sa isang Facebook post ay proud na ibinahagi ni Lani ang magandang regalong ibinigay sa kanila ng anak dahil ang lahat ng sakripisyo nito ay nagbunga ng maganda. Labis din ang galak ni Bong sa tagumpay ng anak. Hindi mapigilang maging emosyonal sa bagong achievement na nakamit ni Ina, lalo na at alam niya ang sakripisyo at paghihirap na pinagdaanan nito na kinayang pagsabayin ang pagiging isang ina at pag-aaral ng abogasya. Sa huli, pinaalala ni Bong kay Ina na obligasyon nitong tumulong sa nangangailangan bilang isang mabuting lingkod bayan at siniguradong nasa tabi lang siya nito lagi upang sumuporta. Maria Alexandra Bautista. Taong 1991 nang mawala ng anak sina Bong at Lani. 26 days lamang pagkatapos itong isilang dahil sa sakit sa puso na resulta ng paggamit ng mga contraceptives. Pinangalanan nila itong Maria Alexandra. Gianna Revilla. Si Gianna Revilla ay pinanganak noong August 1995. Siya ay lumabas sa pelikulang Kapag Tumibok ang Puso, Not Once But Twice noong 2006 at sa 2012 teen-oriented Kapuso series sa Teen Gen. Nakatapos si Gianna ng 2 taon sa Bible School noong 2019 at patuloy na nagiging inspirasyon sa kanilang pamilya habang sinisikap niyang ipalaganap ang salita ng Diyos sa iba. Si Gianna engaged na sa kanyang boyfriend na si Jed Patricio, isang businessman, part-time musician at real estate broker. Matagal na magkasintahan ang dalawa at base sa kanilang Instagram post, maraming lugar na sila napuntahan lalo na sa ibang bansa at pareho na ring nasa tamang edad para bumuo ng sariling pamilya. Maria Franzel Ludet Bautista. Si Maria Franzel Ludet Bautista ay sinilang noong October 1997 at nagtapos ng kursong medicine sa University of the East Ramon Magsaysay noong July 2023. Kitang-kita ang mukha ng sobrang kasiyahan ng proud parents na mag-Facebook Live ang senador habang papunta sila ng PICC. Sobrang saya ng mag-asawang Bong at Lani dahil meron na raw silang doktor sa pamilya. Nagpasalamat naman si Lodet sa suporta ng magulang, ang mga kapatid niya at pamangkin, ang boyfriend niya at pati mga kasambahay na tumutulong sa kanya nung nag-aaral pa siya sa Ateneo hanggang sa UERM.
Ramboy Revilla. Si Ramon Vicente Ramboy R.V. Bautista o Ramboy Revilla ay pinanganak noong December 1998 at isa sa mga Revillang pinasok din ang politika. Sa kasalukuyan siya ay naglilingkod bilang board member ng Cavite mula sa 2nd District. Maliban sa kanyang political career, naging host din si Ramboy noon sa Kap's Amazing Stories Kids Edition. Francis Luigi Guzman. Si Francis Luigi Guzman ay isinilang noong 1992 ay bunga ng pakikipagrelasyon ni Bong kay Lovelyn Guzman, isang non-showbiz personality na nakadate niya bago pakasalan ang asawang si Lani. Taong 1999, legal na inampon si Luigi ni Patrick Joseph Santos, ang lalaki pinakasalan ng kanyang ina. Ang relasyon ni Bong kay Lovely ay muling nabuhay pagkatapos na mawala ang kanyang anak na babae kay Lani. Sa isang panayam noon, inihayag ni Luigi na nakilala niya ang asawa ng kanyang ama noong siya ay 13 taong gulang. Mainit din siyang tinanggap sa angkan ng Revilla. Tulad ng ama at mga kapatid ay sinubukan din ni Luigi ang kanyang kapalaran sa showbiz. Una siya napanood sa telebisyon noong 2010 bilang bahagi ng Kapuso teleserye na Koreana na pinagbibidahan ni Chris Bernal. Sumunod siya napanood sa 2015 primetime series na Once Upon a Kiss na pinangungunahan nina Bianca Umali at Miguel Tan Felix. Kasama rin niya ang mga kapatid niya sina Bryan at Jolo sa pelikulang Tres. Sa kasalukuyan, happily married si Luigi sa piling na kabiyak na si Katrina Santos matapos na magpakasal noong December 17, 2016, kung saan naging bunga nito ay isang anak na lalaki na nagngangalang Lucas.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!